Hello guys! Welcome back to my video. Dito kami ngayon sa tindahan. Ayan. <clears throat> Bili kami ng ulam. Lulutuin namin. Lalaki ng mga repolyo nila. Hanggang doon. Karamihan dito mga coffee shops kasi nga taglamig pa. So, yan yung kasama ko.
Tumatagtag karne.
Tumatangtag karne. <laughs> Bibili daw kami ng karne. Ayan.
Oo.
Faleminderit. Hadi. Ayan guys. Bili kami ng karne. Ayan, oh, di ba? Sa Dubai, okay lang na mag-ano ka. Ito, ngayon, balot na balot. <laughs> Dito ka man eh. Dito ba?
Oo.
Ayan, dito naman kami bumili kahapon.
Mm.
Ayan. Pihehe. Ayan, pihehe, mi pure. Ayan, po, purusi. <laughs> Ayan guys, dito kami sa may meat. Hi. Good evening.
Di masun.
Gimasin ka no.
May kapang ko man.
So yan guys, may longganisa, longganisa sila yan. Ayan. O, dito sa Albania, medyo kompleto-kompleto na rin. Makukumpleto at makukumpleto na to pag marami ng Pilipino. Kasi baka magtatayo na, magpapatayo na rin sila ng mga business nila, like Filipino foods, mga ganun. So yan guys, from Albanian. Hello my friend, how are you? Ayan. Nilibre niya kami ng dalom. Dalom? Tawag niya?
Atay.
Atay ng, ayun, atay ng baka.
Baka.
Faleminderit my friend, thank you. So yan guys, nakalibre po kami sa matanda ng, ano na yan? Dalom?
Atay tsaka ano, atay tsaka lapay ng baka.
Atay at saka lapay ng baka.
Tara dito.
So yan guys, uwi na kami. Bili tayo ulit dito bukas.
<laughs>
Umayak tuman ng tatlo libre. Charot! <laughs> Ayun guys, ang lamig! Parang ulan siya.
Oh my God.
Ang mga taga Dubai ngayon, balot na balot.
<laughs> Yeah, shout out sa inyo dyan sa Dubai.
Dati. Shout out dyan sa Fujairah City, sa mga customer ko dyan sa Gurfa.
Kung dyan, ano, okay lang na walang sweat jacket. Pag lumabas, dito kailangan mo nakabalot ka.
Ngayon. <laughs> Ang mga balot-balot. Shout out din dyan sa ano, Four Seasons Salon and First One Salon dyan sa amo ko, si Sir Hashim. Hi! Ayan guys, uwi na po kami. Lamig. Ay, sana all ang ganda. Madilim na kasi, ano oras na pa? Five pa lang, di ba?
Hmm? Oo, uh, five thirty mga ganun.
Mas ang hangin.
Mas madilim na.
Oo. Action ka. Ayan guys, uwi na kami. So marami na naman dito. Mas maganda dito kasi sa ano, sa Golem. Kasi sa Golem, medyo ano yung ano doon. Sige muna ka.
Ayan. So dapat pag pumunta ka dito, gabi, para makapag coffee shop ka. Para makakita ka ng, ayun may salon doon. No? Para makakita ka ng mga boylets. Ganun. Kasi pag umaga, ayun sila oh. Kasi pag umaga, natutulog yung... So yan guys, lakas ng hangin. This is I V Adventure Channel. Don't forget to click and subscribe. <laughs> Yan, nalipatak ko na yung gas dyan. <laughs> And share my video. Thank you.
Don't forget to hit like, subscribe, and share.
Don't forget to click and ay, yung button ko na <laughs> nalipat ako.
Share.
<laughs> Bye! See you next video. God bless.